Tanong ko, may taglay ba kayong aral ng demonyo na bawal mag-aasawa at lumayo ng lamang kati o bawal kumain ng karne? Iyon ang sinabi ko na sa tanong pa lamang, nangangamoy ng Iglesia ni Cristo. Dahil mula pa noon, ito ang propaganda ng mga ministro ni Felix Manalo laban sa Simbahang Katoliko. Ito po ang ginagamit nila, Unang Timoteo Kapitulo four, versikulo uno at ituloy sa tres.
Kaya nga po, alang-alang sa lahat ng mga sumusubaybay sa atin, kapatid na Rene, basahin natin sa Biblia. Kung may binabanggit man po sa Biblia at talaga namang meron, ukol sa pagbabawal, pagbabawal ng pag-aasawa, yun po ba'y kaninong aral? Aral po ba ito ng Panginoon Diyos?
Tin- tinitiyak natin, kapatid na Michael, aral yan ng kalaban ng Diyos.
Mm-hmm.
Kaya ang sumusunod sa aral na yan, ang sinusunod nila, ang kalaban ng Diyos.
Oh, iyon ang pahayag ng ministro. Gamit nila pero napaka out of context, mga kapatid, ang Unang Timoteo Kapitulo four, uno at ituloy sa tres. Bakit daw?
Kaya nga po, alang-alang sa lahat ng mga sumusubaybay sa atin, kapatid na Rene, basahin natin sa Biblia. Kung may binabanggit man po sa Biblia at talaga namang meron, ukol sa pagbabawal, pagbabawal ng pag-aasawa, yun po ba'y kaninong aral? Aral po ba ito ng Panginoon Diyos?
Tin- tinitiyak natin, kapatid na Michael, aral yan ng kalaban ng Diyos.
Mm-hmm.
Kaya ang sumusunod sa aral na yan, ang sinusunod nila, ang kalaban ng Diyos. Ganitong nakasulat sa unang Timoteo four uno hanggang tres, ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Sa talatang tres, na ipinagbabawal ang pag-aasawa at ipinag-uutos na lumayo sa mga lamangkati na nilalang ng Diyos upang tanggapin na may pagpapasalamat ng mga nagsisisampalataya at nangakakaalam ng katotohanan. Sa mga talatang binasa po natin ng ukol sa pagbabawal ng pag-asawa, aral yan ng mga demonyo. Hindi aral.
Mm-hmm.
Kung aral ng demonyo ang pagbabawal sa pag-asawa batay sa talata na binanggit nila, una, nakalimutan siguro nila na ang ating Panginoon Jesucristo ay walang asawa. Nakalimutan siguro nila, iwan ko, o sadya talagang uh, iniwasan nila ang katotohanan na ang nagsulat diyan, si San Pablo, wala ding asawa. Ginagamit nila para itagpi-tagpi na ang Iglesia Katolika ay may taglay na aral ng demonyo itong aklat na pananampalataya ng ating mga ninuno, James Cardinal Gibbons, sa pahina trescientos noventa y seis. Ito ang kanilang ginagamit. Pakinggan natin sila.
Ang pamagat nito ay ang pananampalataya ng ating mga ninuno.
Mm-hmm.
Ang aklat na ito ay sinulat ng Kardinal James Cardinal Gibbons.
Siguro po, pinakamaganda, ipakita natin yung mismong larawan ng kardinal doon sa first page ng nasabing aklat.
Itong kanyang larawan, tinagalog po ito ni Rufino Alejandro. Meron po itong mga kaukulang pagpapatibay. May nihil obstat, may imprimatur, makatuwid, official na aklat ito ng Iglesia Katolika.
Opo.
Ang babasahin po natin ay pahina trescientos noventa y seis. Ang disiplina ng Iglesia, ang tinutukoy, Iglesia Katolika, ay ipinatupad buhat pa sa pasimula sa pamamagitan ng pagbabawal sa mga saserdote. Ang tinutukoy na saserdote, mga pare, na mag-asawa pagkatapos na sila'y maordinan.
Mm-hmm.
Iyon ang ginagamit nila, mga kapatid. Kaya sasagutin natin itong napakapaboritong tuligsa at paninira ng mga ministro ng Iglesia ni Kristong Tatag ni Felix Manalo sa Iglesia Apostolika Katolika Romana na ang selibasya, selibase, ang pagkabuhay na walang asawa ng mga pare ng Simbahang Katoliko ay aral umano sa demonyo. Ito ang madalas nilang ibato laban sa pananampalataya ng Simbahang Katoliko para makahikayat na yumakap sa kanilang sikta. Sa mga public debates, sa mga pangangaral nila, sa mga pandoktrina nila, sa mga inosente na kaanib ng Simbahang Katoliko. Kaya sasagutin natin, mga kapatid. Alam nyo ba, may bahagi sa naturang aklat na kanilang pinutol. Anong bahagi na pinutol nila at iniwasan nila? Nandyan na sa ginagamit nila. Pakita ko sa inyo, ha. Sa page three hundred ninety-six. Ito ang mabasa natin. Nang mga unang araw sa ig- ng Iglesia, dahil sa kadalangan ng may mga bokasyon sa hanay ng mga walang asawa, ang mga lalaking may asawa ay tinatanggap sa pagpapari. Datapuwat sila'y inuutosang mamuhay ng hiwalay sa kanilang mga asawa pagkatapos na sila'y maordinan, gaya ng ating mababasa sa iba't ibang kanon. O see, dito ating makita na may mga bahagi sa kasaysayan na ang mga may asawa ay pinahintulutan ng Iglesia Katolika na magiging pari. Pero paano natin sasagutin itong ginagamit nila sa Unang Timoteo Kapitulo four, versikulo uno hanggang tres, mga kapatid? Kung tingnan natin ang kasaysayan, lalo na ang aklat na ang pamagat ay The Age of Faith by Will Durant, page forty-four, ito mabasa natin. In the first three centuries of Christianity, celibacy was not required for a priest. He might keep a wife whom he had married before ordination, but he must not marry after taking holy orders. A no man could be ordained who had married two wives, a divorce or a concubine. So, yon ang kasaysayan uh, noon. Oh. Ngayon, dito tayo sa ginagamit nila na konteksto na ipinagbabawal. Yun po'y tungkol sa tinatawag na Gnosticos. Ano po ba aral ng Gnosticos? Ito ang mabasa natin sa kasaysayan. Europe Before Modern Times by O'Brien, page three hundred sixty-two. They were called Albigensians from the town of Albi in France, and were also known as Catharos, pure or Catharists. Some of their doctrines were, all material things are bad, marriage is wrong, free love and suicide are good, all animal foods are to be avoided. So, yun pala ang mga tinutukoy sa Unang Timoteo Kapitulo four, versikulo uno hanggang tres, mga kapatid.
Pero ang tanong, bawal nga ba talaga ang selibasya diyan sa Biblia? Kung literal kasi mga kapatid ang interpretasyon nitong mga anti-Catholic, lalo na sa Iglesia ni Cristo, nineteen fourteen, na gumagamit sa unang Timoteo Kapitulo four, versikulo uno hanggang tres. Eh, ang pagbabawal sa pag-asaway sa demonyo, eh lalabas na magiging sa demonyo na ang kinikilala nilang Diyos. Bakit? Mismo ang Diyos, mga kapatid, may pagkakataon na nagbabawal siya sa pag-asawa. Saan yan mabasa? Tingnan niyo sa Jeremiah chapter sixteen, verses one up to two. This message came to me from the Lord. Do not marry any woman. You shall not have sons or daughters in this place. See? Napakalinaw ang mabasa natin sa Biblia. Kaya dito malaman natin mga kapatid na hindi lahat na pagbabawal ng pag-aasawa ay saklaw sa talatang ginagamit nila, unang Timoteo Kapitulo four, versikulo uno hanggang tres. Kaya kung may ipinagbabawal man ang Diyos sa talata sa Jeremiah chapter sixteen verses one up to two, yon, may dahilan mismo ang Diyos. Ganon din ang mga pari at madre sa simbahang Katoliko na hindi nag-aasawa, may tinatawag na vow of celibacy. Bakit? Ano ang dahilan? Una, nakalimutan ba nila na ang nagsulat sa unang Timoteo Kapitulo four, uno, tres, si San Pablo, at si San Pablo mismo anong sabi? Unang mga taga-Korinto siyete otso. Ito naman ang masasabi ko sa mga walang asawa at sa mga biyuda. Mabuti pa sa kanila na mananatiling walang asawa katulad ko. Ano daw si San Pablo walang asawa? Kung ang pagkawalang asawa ay sa demonyo, abay, lalabas na si San Pablo sa demonyo na. Kung sundin natin ang ilang ang kanilang maling interpretasyon. At ito pa ang sabi ni San Pablo sa unang Korinto, Kapitulo siyete, treinta y singko. At ito'y sinabi ko sa ma- inyong sariling kapakinabangan, hindi upang alisin ko ang inyong kalayaan, kundi dahil sa bagay na nararapat at upang kayo'y mapaglilingkod sa Panginoon ng walang abala. So ano daw ang uh, dahilan na mas mabuting mananatiling walang asawa? Upang maglingkod ng malugod sa Panginoon na walang abala. Bakit? Ituloy natin ang pagbasa sa Unang Korinto, Kapitulo siyete, versikulo treinta y dos, treinta y kwatro, mga kapatid. Bakit uh, sinabi ni San Pablo, eto, nais kong mailayo kayo sa mga alalahanin sa buhay. Ang pinagkakaabalahan ng lalaking walang asawa ay ang mga gawaing ukol sa Panginoon, kung paano niya mabibigyan ng kaluguran ang Panginoon. Ngunit ang pinagkakaabalahan ng lalaking may asawa ay ang mga bagay ng sanlibutang ito, kung paano niya mabibigyang kaluguran ang kanyang asawa. Dahil dito'y hati ang kanyang malasakit. Gayon din naman ang mga pinagkakaabalahan ng isang babaeng walang asawa o ang isang dalaga ay ang mga bagay ukol sa Panginoon, sapagkat nais niyang maitalaga ang kanyang katawan at espiritu sa Panginoon. Subalit, ang pinagkakaabalahan ng babaeng may asawa ay ang mga bagay ng sanlibutang ito, kung paano niya mabibigyang kaluguran ang kaniyang asawa. See, napakalinaw ang sabi ni San Pablo dito, mga kapatid. Kaya maling gamitin nitong mga anti-Catholic ang Unang Timoteo Kapitulo kwatro, versikulo uno hanggang tres laban sa mga pare at mga madre ng Simbahang Katoliko dahil hindi ito tugma sa konteksto ay tumutukoy pala sa mga Gnosticos, sa Albigensian heresy. Kung meron mang talata sa Biblia na tugmang-tugma sa buhay ng mga kaparian na walang asawa at sa mga madre, mga kapatid, walang iba ang mabasa sa Mateo Kapitulo labing-walo, versikulo dose, na ayon sa ating Panginoon, for there are different reasons why men cannot marry. Some because they were born that way. Others because men made them that way. And others do not marry for the sake of the kingdom of heaven. Let him who can accept this teaching do so. See, napakalinaw, mga kapatid. O kung siguro nasa sa panahon ng ating Panginoon Jesucristo nang sinabi at ipinangaral ito ni San, ni, ng ating Panginoon Jesucristo at sila'y nandun, itong grupong Manalista, abay, Numero uno silang magtuligsa nitong pahayag sa ating Panginoong Hesus dahil para sa kanila sa demonyo. Pero, tanong, eh bakit ang mag-aaral sa pagkaministro di pwedeng mag-asawa? Saan yan mabasa sa Biblia? Hmm? Aber, okay. So, sino man ang tugma sa Mateo Kapitulo nineteen dose, alang naman sa mga pastor, mga kapatid na mayroong mga asawa. Alang naman sa mga ministro ni Felix Manalo na may mga asawa. Kundi walang iba sa simbahang Katoliko. Ha? Di lang yan. Kung tingnan natin ang pahayag Kapitulo fourteen, versikulo four, ito ang mabasa natin. Ito ang mga lalaking nanatiling malinis at hindi nagkaroon ng anumang kaugnayan sa mga babae. Sumusunod sila sa Kordero saan man sila nagpunta. Sila'y tinubos mula sa buong sangkatauhan bilang mga unang handog sa Diyos at sa Kordero. See?
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.